Hello guys, it's me again. I'm on my way to work. Pero may may isi-share lang ako sa inyo saglit. Sana hindi malaglag itong camera ko kasi yung daan parang ano, may wave-wave ganyan. So anyway, hindi ko sure kung alam niyo na to yung bagong rules ng YouTube. At hindi ako sigurado kung affected ba yung YouTube Philippines. Pero nung ano, kasi nung April, bago ako pumunta ng Philippines, may nabasa ako doon sa channel ko, yung sa ibabaw yung may bar na parang mga reminder, gano'n. Tapos, nung ano, nung nabasa ko, sabi daw, may technical problem daw sila, pero i-resolve lang daw din nila yon. Kaya, ini-ignore ko na lang. Sabi ko, oh, okay, ganyan. Tapos, nung pagbalik ko na, galing sa Philippines, nag-upload ako ng one video. Marami naman akong views doon. Tapos, nung tinignan ko yung revenue ko, revenue, zero balance. Tapos, nagtataka ako, bakit ganyan, ganon. Tapos, tinitingnan ko yung mga videos ko, walang ads na nakalagay. Alam mo yung mga advertisement bago i-play yung ano mo, video. So, wala sa akin, inaano, tiningnan ko talaga lahat. So, akala ko sa akin lang sa sa akin lang kasi channel ko naman yun. Kaya, I asked my husband to watch all my videos kung meron bang mga ads. Tapos yun, tinitingnan niya lahat. Wala eh. Wala talaga. Walang, ano, walang commercial. Ganun. Kaya walang pumapasok na ano sa revenue ko. So yun, nag-research na ako ng ano sa YouTube. May nakita akong yung babae na nag, nag-aano din, nag-video din siya tungkol dito sa ano, yung bagong rules ng YouTube. So, yung bagong rules ng YouTube, kailangan daw na makakuha tayo ng ten thousand views para ibalik nila yung ads sa video natin. Ay, hindi man ako nangalahati ng ano. Sabi ko, ay naku, ano ba ite? Overall na yun guys, hindi lang sa isang video. Ano, sa lahat ng videos na nagawa mo, i-total mo yan ng ano, yung lahat-lahat. Pero nakalagay naman doon sa channel mo kung ilan lahat yung views sa lahat ng video mo. Kaya mo. Kaya napakamot na lang ako <laughs> sa ulo kasi ay nako, ang layo-layo ko pa, hindi ko man, hindi man ako nakakalahati sa ano, ten thousand na yan. Ano ba, diba? I-push na natin to best kasi sayang naman yung paghihirap natin. It's sinimulan na natin kaya Bring it on. <laughs> Ewan ko. Kaya ka, tayo mga ano, small, lalo na mga small YouTubers, kailangan magtutulungan tayo, hindi tayo maglamangan. Kasi hindi naman ito competition. Kaya kung sinong mas lamang na viewers o ano, na lang, kaya magtulungan na lang tayo para ma-achieve natin yung ano natin, goals. Goals? <laughs> Goals talaga. Eh, totoo yan kasi hindi mahirap gumawa ng video ah. Tapos mag-i-edit ka pa. Sa intro pa lang, ay nako. Di mo alam kung anong gagawin mo. Lalo na pagbaguhan. Ako hindi pa rin ako komportable na ano, nagsasalita sa ano, sa video. Kasi yung boses ko parang ewan. Di ko alam. Bisaya kasi ako kaya yung Tagalog ko parang ano, pakinggan. Ano yun? Yung parang ang tigas-tigas ng ano ko, accent. At sana ipagpatuloy nyo lang yung pagbi-video nyo, huwag kayong ma-discourage. Gawin nyo lang yun as like for fun. Ano, parang hindi ka ma-pressure. Ay, teka lang. Parang may daming gago na driver. Parang nagre-race. Pag ako nakita ng pulis dito, <laughs> tapos ang YouTube career ko. <laughs> Okay guys, yun lang naman ang gusto kong i-share sa inyo. Yung battery ko parang mamamatay na, nagbi-blink-blink na. So, good luck sa atin lahat. And hope you like this video and please subscribe to my and please subscribe to my channel. Thank you guys for watching. Bye!